O kuya, ba't umuwi ka?
Eh malamang, para kunin ko na yung mana ko kay Daddy.
Kapal talaga ng mukha mo, no? Uuwi ka lang, kukunin mo yung mana mo.
Siyempre, eh malapit na yung mawala eh. Sayang naman kung ibibigay niya sa ibang tao.
Tigas mo talaga, wala ka nang tinulong eh. Ganyan ka?
Eh anak tayo. Dapat, sa akin mapupunta yung mga mana niya. Tandaan mo yan.
Eh ba, teka lang. Mukhang wala ka nang ginagawa eh. Sa'yo pa mapupunta.
Hoy, wala akong pakialam. Ay importante, yung mana.
Tumigil na kayo dalawa. Wala pa rin kayong pinagbago eh. Puro pa rin kayo bangayan. Buti naman, sumunod kayo sa napagkasunduan natin na pumunta kayo rito.
Eh siyempre tay, sasayang pa ba ako ng oras? Eh, natural, pupunta ako dito para makuha ko yung mana ko. At para malipat agad sa pangalan ko, di ba? Eh total, malapit na rin kayong mawala. Eh, ilipat nyo na agad yung mana ko.
Aba, teka lang. Dad, ako yung bunso dito. Tsaka isa pa, kuya, wala ka namang ambag dito sa bahay eh. Puro ka lang gala, puro pambabae, puro inom.
Hoy,
Ano man ang makukuha mo?
wala ka nang pakialam kung anong ginagawa ko. Tandaan mo, panganay ako. Dapat sa akin napunta lahat, hindi sa'yo.
Bunsong kapatid ako, sa akin mapupunta lahat.
Teka lang po ah. Baka mamaya atakin pa si sir dito, tumigil na kayo. Tsaka isa pa, hindi na makakatulong yun sa paggaling ni sir eh.
Hoy, tandaan mo, katulong ka lang dito. Tagapunas ng puwet ng daddy ko. Kaya huwag kang makialam sa usapang pamilya.
Oo nga. Ba't ka ba nangingialam? Ano bang ambag mo sa amin? Ikatulong ka lang naman ah. Tandaan mo, pinapasahod ka ng tatay namin ah.
Wala pa rin kayong pinagbago. Puro kayo bangayan, puro away. Gusto nyo ba talaga makuha yung mana nyo?
Aba, syempre naman, Daddy.
Well, sa isang kondisyon. Kailangan magpakilala kayo sa akin ng matinong babae na mapapangasawa nyo.
Yun lang ba? Ako, daddy, tamang-tama. May girlfriend ako, mabait, matino. Em, ewan ko lang dito kung may mamahanap pa to. Tingnan mo yung itsura, oh. Sarili nga. Hindi maasikaso.
Baka nagdang ka nagkakamali sa sinasabi mo, tol. Hindi mo ako kilala kung paano ako gumalaw. <laughs> Kaya mo, Dad, bukas na bukas, papakilala ko sa'yo.
Jeboy,
Sir.
maganda ka ng lugar kung saan tayo magkikita.
Sige po, sir.
Kailangan kong makilala yung mga mapapangasawa nila.
Okay po.
Sige na, daddy. Lakad pa ako.
Sige na, maiwan na kita, Enzo.
Sige, Dad.
Ah, hello, Madam Virgo.
Hello, Enzo. Bakit napatawag ka?
Ah, madam, eh, kailangan ko kasi ng babae. Meron ka ba dyan?
Ano ka ba naman? Hindi naman nauubos yung mga babae dito eh.
Yun. Eh, madam, kailangan ko yung magaling umakting.
Ah, gusto mo magaling.
Oo naman.
Eh, ang lagay eh. Pag magaling, mahal.
Eh, madam, pagdating sa bayad, wala tayong problema dyan. Basta kailangan ko yung magaling umakting, yung mapapa-oo yung daddy ko.
Ah, meron dito si Eden. Sige. Isend ko sa'yo yung number niya. Basta, huwag mo kalimutan. Mahal yung porsyento ko ah.
No problem, madam. Ako bahala dyan. Sige, madam.
Wow, may bago akong customer.
Ah, nga pala. Ikaw yung pinapunta ni Miss Virgo?
Oo.
Ah,
Kailangan mo daw ako eh.
ah matanong ko lang. Magaling ka ba umakting?
Ano ka ba? Ipapadala ba ako ni Miss Virgo kung hindi ako magaling? Of course! Overqualified nga siguro ang acting ko eh.
Talaga ba? Hindi, magkakasundo tayo niyan. Yeah. Simple lang naman gagawin mo eh. Magpapanggap ka lang na girlfriend ko.
Oo.
Tapos, sasabihin natin sa daddy ko, nabuntis ka ng isang buwan.
Sure!
Para makuha ko yung mana ko.
Tapos, babayaran mo ko, di ba?
Aba, syempre.
Eh, mahal pa naman yung singil ko pag acting.
Ah, magkano ba talent fee mo?
fifty K lang naman. Pero, kailangan mong magbigay na down payment ng ten percent bago ako sumabak.
ten percent? O ito, kalahati ng talent fee mo.
Mm.
Siguro naman, sapat na yan.
Of course. At, ano, kailan ba natin gagawin yun?
Ah, bukas available ka ba?
Sure. Sige, ibablock ko na yung schedule ko bukas.
Deal.
Basta ha, confirm, deal. O sige, mauna na ako. May iba pa akong racket.
Tara.
Hmm. So, bakit nakipagkita yung suki ko sa bar? Siguro, magiging seryoso ka na sa akin, no? O di kaya, niligawan mo na ako. Kasi, tignan mo naman, nakipagkita ka sa akin dito sa mamahaling restaurant. Dito pa sa P O T G na sikat na sikat na kainan.
Alam mo, hindi naman yung pinunta ko dito eh.
Eh, ano?
May mahalagang bagay tayo pag-uusapan tungkol sa pera.
Ay, gusto ko yan. Tsaka, lahat naman gagawin ko para sa'yo, di ba?
Madali lang naman pinapagawa ko sa'yo eh. Kailangan mo lang ng panggap sa daddy ko.
Hmm. So, anong gagawin ko?
Magpapanggap ka lang bilang girlfriend ko. Matinong girlfriend ha.
<laughs> Tapos,
After nun, na nagawa mo naman, napaniwala mo yung daddy ko, makukuha mo yung bayad.
oh sige, fifty K, lahat-lahat. Pero, as of now, kailangan ko ng ten percent na down payment.
Eto, ten K. Pero pag nagawa mo ng maayos yung trabaho mo, dudublihin ko pa to.
Ako pa.
Malinaw ba?
Oo naman, huwag kang mag-alala, gagalingan ko.
Sige, bukas na bukas.
Ah, bukas, pwede after tomorrow na lang kasi may isa na akong racket na na-confirm eh.
Sige, basta ayusin mo yung suot mo ah.
Okay.
Sige na.
Hmm. Nagkapera din sa wakas. Ano ba yan? Ang tagal-tagal naman ng daddy mo. Kanina pa ako game na game eh. At saka baka malate ako sa isang customer ko sa bar.
Teka lang naman, masyado ka nagmamadali. Andiyan na si Daddy, parating na yun.
Ay, sana naman, no. Sana ba yung matandang... Ay, ay naman.
Oh, gusto Enzo.
Ah, nga pala, Dad. Si Eden pala, Dad. Ah, girlfriend ko. Actually yan, Dad, eh. Buntis si Eden. Isang buwan. Tsaka, balak namin magpakasal. Eh, baka naman, Dad, makuha ko niyo yung mana ko para namang may panggastos kami. Pangasikaso ng kasal namin, tsaka yung sa panganganak ni Eden.
Siyempre, iba ba talaga yan? Buntis? Eh, mukhang nagtatrabaho yan sa club eh. Mukhang G R O.
Hoy, Lumpo! Huwag kang magsalita ng ganyan, no?
At, Dad, ano ka ba naman, Eden? Daddy ko yun, no? Galangin mo naman. Ah, Dad, pasensya mo na si Eden, Dad, ah. Ah, masyadong moody lang gawa ng buntis, eh.
Babe, kung hindi lang matanda ito, naku, nakatigib na to sa akin.
Tama na, yung baby natin, oh.
Eh, ito saan mo ba nakuha yan? Ha? Ba't ganyan ugali niyan? Asal squatter.
Ay, squatter?
Ano?
Yo!
Teka lang, sir. Eh, mukha nga talaga nagtatrabaho sa bar yan eh.
Hoy!
Ikaw mukhang palito. Huwag kang sagbat ang sagbat.
Di ba sabi ko sa'yo, huwag kang mangingialam. Ba't nangingimasok ka na naman ba? Katulong ka na nga lang eh, pakialamero ka pa.
Be, tuloy. Ah, Dad, ayun nga, kailangan na naming makuha yung mana kasi nga, para masimulan na namin yung wedding plan at saka para may preparation na rin kami sa pagpapanganak ko.
Ah, ano, Dad?
Teka lang. Mawalang galang lang ah. Eh, parang sa pananalita niyo, parang gusto niyo agad mamatay yung daddy mo ah.
Talagang kung lalaki na to eh, pakialamero kahit kailan eh.
Hoy, eh saan pa ba ito patungo? Eh di ba sa ilalim ng lupa?
Tama na. Tumigil na kayo. Oh, Francis.
Oh, daddy. Daddy,
Ah! Hi, Francis! Tabi ka nga dyan. Tabi. Ay!
Eden, anong ginagawa mo dito?
Ano ka ba? Rumaraket ako.
Teka nga lang, magkakilala ba kayo?
Eh, customer ko to eh. <laughs> Hoy, ikaw ha, hindi ka naman nag-aano dyan. Ano, tuloy ba yung racket natin bukas na papakilala mo ko sa daddy mo?
Tumahimik ka. Diyan yung daddy ko.
Tingnan mo nga naman, no?
Daddy?
Ang liit ng mundo. Pero mo mausap kayo ng babae, mukhang isa lang ata yung kinausap nyo, ah.
Ah, uh, actually, hindi, to, hindi ko to kilala yung isa. Ito lang naman eh, kasi suki ko talaga to sa bar. <laughs>
Tumahimik ka na.
Um, parang seryoso na kayo ha. Pero, teka lang ha, yung mga promise nyo sa akin, na talent fee ko dito sa pag-acting.
Anong kurang pinagsasabi mo? Wala kaming utang sa'yo.
Hoy, titigil na kayo. Kayong dalawa, buhay pa ako, niloloko nyo na ako. Siguro kung kayo ang nag-alaga sa akin, kinakain na ako ngayon ng uod. Tsaka ikaw na babae ka, umalis ka na nga!
Pero kailangan ko pa silang singilin! Ano ba? Ay! Magdakay sa akin!
Ano? Ha?
Ah, uh, Dad, pasensya ka na, Dad, ah. Masyado akong naging gahaman eh.
Alam nyo, kung naging mabuti lang sana kayo sa akin, o kahit magkaroon man lang kayo ng konting malasakit, lahat ng pinaghirapan ko para sa inyo. Kaya nagsumikap ako dahil gusto ko may maiwan ako sa inyo. Pero anong ginawa nyo? Ha? Iniwanan nyo ako nung panahon na kailangan-kailangan ko kayo. Ni isa man lang walang nakaalala sa inyo.
Daddy, humingi po kami ng tawad. Kasi mas pera po yung inuna namin imbis na kayo po.
Patawad? Ha? Ikaw, Enzo? Ha? Oo, andito ka sa bahay. Pero mas madalas kong pa makita yung hardinero eh, kaysa sa'yo. Tapos anong ginagawa mo? Uwi ka dito, lasing. Ni hindi ka malang, di mo man lang naisip na pag-aralan yung business natin. O magtrabaho man lang. Ikaw, Francis, uwi ka? Porket alam mo na may sakit ako? Anong klase kayong mga anak?
Dad, baka pwedeng bigyan mo kami ng pagkakataon ni Kuya, oh, para naman magbago at makabawi rin sa'yo.
Pagbabago? Dapat noon pa. Alam nyo, nakapagdesisyon na ako eh. Mas mabuti pang ibigay ko lahat ng ari-arian ko sa charity at sa mga livelihood sa barangay. At saka dito kay Jeboy, Na simula nung nagkasakit ako, siya yung nag-alaga sa akin. Kahit hindi ko kaano-ano, dinamayan niya ako. Eh kayong dalawa, mas mabuti pa umalis na kayo.